Ating lubos na kilalanin ang kontrobersyal na ama na usap-usapan ngayon, si Dennis Padilla. Ano ang kanyang tunay na pagkatao? Sino siya? The Philippines Showbiz List presents, Sino si Dennis Padilla? Ang tunay na pangalan ni Dennis ay Dennis Esteban Dominguez Baldivia. Isinilang siya noong February nine, nineteen sixty-two sa Caloocan City, Metro Manila. Bago pa man siya sumikat bilang isa sa mga pinakatampok na komedyante sa bansa, galing si Dennis sa isang pamilyang may malalim na ugat sa larangan ng sining at kasaysayan. Ang kanyang ama ay ang yumaong si Dencio Padilla, isang veteranong komedyante na tunay na minahal ng masa sa loob ng maraming taon. Samantalang ang ina ni Dennis na si Catalina Dominguez ay nagmula naman sa Mabalacat, Pampanga. Ang mag-asawang Baldivia ay kalaunay nanirahan sa Caloocan City, kung saan lumaki si Dennis kasama ang kanyang pitong kapatid na sina Samuel, Glenn, Jennifer, Jean, Richard, Ched at Rod. Sa isang simpleng pamumuhay naitaguyod ng kanilang mga magulang ang kanilang pamilya habang binubuo rin ni Dencio ang kanyang pangalan sa showbiz. Bilang estudyante, si Dennis ay nag-aral sa Notre Dame High School of Manila na matatagpuan din sa Caloocan. Dito naipundar niya ang kanyang edukasyong pang-elementarya at pang-sekundarya. Pagdating sa kolehiyo, hindi rin nagpahuli si Dennis sa larangan ng academics. Nakapagtapos siya ng kursong Bachelor's Degree in Political Science sa prestihiyosong University of Santo Tomas. Bagamat kilala siya ngayon bilang isang komedyante at aktor, malinaw na mula pa noon ay may interes na siya sa politika at paglilingkod bayan. At pinatunayan niya ito kalaunan nang pasukin niya ang mundo ng politika. Showbiz career. Maaga pa lamang ay naipakilala na si Dennis sa mundo ng showbiz dahil na rin sa impluwensya ng kanyang ama na si Dencio, na madalas gumanap bilang sidekick ni Fernando Poe Junior Hindi lang basta katrabaho ng kanyang ama si F P J, ninong din siya ni Dennis, kaya tila nakatadhana na talaga ang pagpasok ni Dennis sa industriya ng pelikula. Bata pa lang ay alam na ni Dennis ang pag-arte ang tatahakin niyang landas. Ilang beses siyang gumanap bilang batang Fernando Poe Junior sa mga pelikula ng kanyang ninong. Sa isang one-on-one interview noong twenty twenty, sinabi ni Dennis na nakagawa siya ng apat hanggang limang pelikula kung saan ginampanan niya ang batang bersyon ni F P J. Isa sa mga pinakatumatak ay ang kanyang pagganap bilang si Totoy Bato. Bukod pa rito, gumanap din si Dennis bilang anak ni Fernando Poe Junior sa pelikulang Asedillo. Maraming araw siya nagawang mga pelikula bilang child actor hanggang sa huminto na siya. Ipinilit ng kanyang ama na unahin muna ni Dennis ang kanyang pag-aaral.
Ayon sa kanyang salaysay, sinabi raw ng kanyang ama na graduate muna siya saka sila mag-uusap muli tungkol sa pag-aartista niya. Pagkatapos ng high school, pursigido si Dennis na ipagpatuloy ang pag-aartista. Ngunit muli siyang pinigilan ng ama at sinabi sa kanya na gusto nitong maging abogado siya dahil pangarap ito ng kanyang ama noong kabataan pa nito. Habang nasa kolehiyo si Dennis, pinayagan naman siyang mag-artista pero dapat ay tuwing Sabado at Linggo lang daw dahil kailangan niyang tapusin ang pag-aaral at makakuha ng college degree. Pilit siyang hinihimok ng kanyang ama na tapusin ang kursong A B Political Science bilang paghahanda sa pagkuha ng law proper balang araw. Nang magtapos ng kolehiyo, nakiusap si Dennis sa kanyang ama na payagan siyang subukan muli ang showbiz. Dinala siya nito sa shooting ng No Retreat, No Surrender si Commander, kung saan nakuha niya ang isang role kung saan ka-eksena niya sina Sheryl Cruz at Randy Santiago. Hangang-hanga si Dennis sa kasikatan ni Randy kaya napukaw nito ang pagnanais niyang bumalik sa showbiz. Three-time councilor in Caloocan City. Pinasok din ni Dennis ang mundo ng politika noong nineteen ninety-seven nang tumakbo siya bilang konsehal ng Caloocan City, kasama si Mayor Ray Malonzo bilang kanyang kaalyado. Ayon kay Dennis, si Mayor mismo ang lumapit sa kanila at inalok siyang tumakbo. Una, tumutol ang kanyang ama na mas gustong manatili si Dennis sa showbiz. Ngunit sa muling pag-uusap nila ni Mayor Malonzo, naipaliwanag sa kanya ang responsibilidad ng pagiging lingkod bayan, pati na rin ang sakripisyong kaakibat nito. Nang maunawaan ni Dennis ang mundo ng politika, humingi siya ng basbas mula sa kanyang mga magulang at nagpasya siyang tumuloy sa pagtakbo. Sa kanyang panunungkulan, matagumpay niyang naipagsabay ang pag-aartista at pagiging konsehal, bagamat inamin niyang hindi kalakihan ang kita sa gobyerno. Anya, hindi rin naman ako marunong magnakaw, hindi ko kaya. Nagsilbi siya bilang konsehal ng Caloocan City sa loob ng tatlong magkakasunod na termino mula nineteen ninety-seven hanggang two thousand seven. Dennis's Children and Family Life. Kapag tinatanong tungkol sa kanyang buhay pamilya, bukas at prangkang sinasagot ni Dennis may pito siyang anak mula sa tatlong magkakaibang babae. Dalawa sa kanyang mga anak ay kay Monina Gatos, sila Diane at Luis. Tatlo naman sa kanyang mga anak ay mula sa kanyang dating asawang si Marjorie Barretto, sila Julia, Claudia at Leon. Sa dating partner naman ni Dennis na si Linda Gorton, isang Filipino-Australian, biniyayaan silang dalawang anak, sina Gavin at Maddie. Controversies. Noong twenty twenty-four, naging usap-usapan ang pahayag ni Dennis na maayos ang kanilang co-parenting setup ng dating partner si Linda Marie Gorton para sa kanilang mga anak na sina Gavin at Maddie. Ngunit itinanggi ito ni Linda sa pamamagitan ng social media na nagsasabing wala silang formal na kasunduan ukol sa co-parenting mula nang sila maghiwalay noong July twenty twenty. Ayon pa kay Linda, hindi palaging consistent ang financial support ni Dennis sa kanilang mga anak at kinailangan pa niyang paulit-ulit na humingi ng tulong para sa mga ito.
Samantala, matagal nang may tensyon sa pagitan ni Dennis at ng kanyang mga anak kay Marjorie. Lalong lumala ang sitwasyon matapos ang kasal ni Claudia kamakailan, kung saan ipinahayag ni Dennis ang kanyang sama ng loob sa social media dahil hindi siya nabigyan ng papel sa entourage ng kasal. Tinawag pa niya ang sarili bilang visitor sa kasal ng sariling anak. Bilang tugon, nagsalita si Marjorie sa isang panayam kay Ogie Diaz kung saan sinabi niyang si Dennis ang trigger ng emotional tension ng kanilang mga anak. Inilahad din niya na nawala ng endorsement deal si Julia dahil sa mga kontrobersyal na panayam ni Dennis. Bukod dito, ibinunyag ni Marjorie na nakaranas siya ng pisikal na pananakit mula kay Dennis noong kanilang nakaraang relasyon, na nagresulta sa pagkabutas ng kanyang eardrum at kinakailangang operasyon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!